Good morning po mga kalaki, magandang umaga po. Narito na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Halika, kunin mo na po mga kalaki. At syempre, hello, hello, hello po. Ayan na po, nalalapit na po ang Pasko at malapit na po ang aking kaarawan. Ito na po ang 3-digit lucky numbers: Hong Kong 078, Singapore 996, China 228, Texas 315, Israel 309, Las Vegas 287, Alaska 336, Saudi 039, Japan 183, Italy 257, Germany 962, Korea 384, Greece 118, Canada 049, Mexico 526, Australia 339, New Zealand 657, India 510, Philippines 935, Thailand 284, Taiwan 607, Malaysia 303, at Dubai 991. Okay mga kalaki, yan na po yung mga 3-digit lucky numbers po. Ngayon pong alas 8 ng umaga, ang aga naman ng ice cream na yan. Asan ba yan? Naririnig ko. Ayan po mga kalaki, syempre po, good luck, good luck po at sana po i-rumble nyo yan ha, para po mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Good luck mga kalaki.